Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Gaya ng sinasabi ng mga matatanda, bago ka raw magpakasal ay mas mabuting kilalanin mo muna ng maigi ang iyong kasintahan para masiguro mong tama ang taong iyong pakikisamahan sa habang buhay. Ito ang habilin ng mga matatanda na hindi natandaan ng babaeng nagngangalang Heidi Espinosa nang kanyang pinakasalan ng kanyang kasintahang si Orlando Estrera noong taong two thousand two. Hindi sila nagkaroon ng anak dahil sa may diferensya si Heidi, rason para hindi niya kayang mabigyan ng anak si Orlando. Pero hindi naman ito naging isyu sa mag-asawa dahil sa tanggap naman ito ni Orlando. Ang malaking isyu sa buhay nilang mag-asawa ay sa oras na nakakainom itong si Orlando ay ginagawa niyang punching bag ang kanyang asawa. Rason para magalit ang pamilya ni Heidi sa kanya. Ilang beses na raw silang muntikang maghiwalay dahil dito. Pero naaayos din naman daw nila kalaunan at yun na lang palagi ang paulit-ulit na nangyayari. Makailang beses na rin daw na inireklamo ni Heidi sa barangay ang kanyang asawa dahil sa pangangastigo nitong ginagawa sa kanya. Pero hindi naman magawang magsampa ng kaso ni Heidi sa mga otoridad. March eleven, twenty eighteen. Nang nangyari na nga ang isa sa nakakapagpatayong balahibo na ginawa ni Orlando sa kanyang asawang si Heidi, na ikinagulat ng kanilang mga kapitbahay sa Holy Spirit, Quezon City. Nanginginig sa takot ang ilang mga saksi nilang kapitbahay nang kanilang makita si Orlando na basang-basa ang buong katawan ng dugo at maya-maya pa'y may mga itinapon na itong ilang damit sa labas ng kanilang bahay at nasundan ito ng ilang partes ng katawan ng tao na nagmula pala sa asawa nitong si Heidi. Kaagad na pinuntahan ng mga kapulisan ang bahay ng mag-asawa alas singko ng hapon at inaresto si Orlando na hindi naman nanlaban. Isang labintatlong pulgada ng patalim na punong-puno ng dugo ang kanilang na-recover at isang martilyo na natagpuan nila sa ilalim ng katawan ng biktimang si Heidi. Isinalaysay ni Orlando ang kanyang ginawa sa walang kalaban-laban niyang asawa noong araw na yun. Ayon sa kanya, habang nakahiga raw at nagpapahinga ang kanyang asawa ay kaagad niyang inupuan ito sa leeg at niratrat ang tiyan nito gamit ang kutsilyo na nakuha ng mga otoridad. Kanya ring sinapsap ang ilang parte ng katawan ng kanyang asawa at pinaghahagis ito sa labas ng kanilang bahay. Nang tanungin ng mga otoridad kung ano nga ba ang rason kung bakit niya nagawa yun, ay mabilis na sumagot si Orlando na ginawa niya iyon para masalba tayong lahat dahil ang kanyang asawa umano ay walang iba kundi si Satanas.
Paulit-ulit pa itong sinasabi na hindi daw niya pinagsisihan ang kanyang ginawa dahil si Satanas daw ang kanyang asawa at siya pa raw mismo ang nagsabi nito sa kanya. Dagdag pa ni Orlando na nakita raw ng kanyang dalawang mata na ang kanyang asawa ay hindi na talaga tao kung tingnan dahil ang likuran daw na bahagi ng kanyang katawan ay nag-anyo ng kambing. Ayon naman kay Nooy Q C P D Chief Guillermo Eleazar, hindi pa raw yun ang rason na naunang sinabi ni Orlando sa kanya nang ito'y kanyang matanong. Ang rason daw na sinabi niya kung bakit niya nagawa yun ay dahil sa matinding galit na kinikimkim nito sa kanyang asawa sa loob ng labin-anim na taon nilang pagsasama. Aminado umano si Orlando na gumagamit ito noon ng ipinagbabawal na bato. Pero nang suriin ito ng Q C P D C I D G ay negatibo naman ang naging resulta. Hindi man kailanman na isama sa watchlist ang pangalan ni Orlando, kaya posible umanong matagal na nga itong tumigil sa bisyo. Pero posibleng tinamaan na ang utak nito. Pati sa loob ng bilangguan ay hinihiwalay si Orlando sa ibang preso dahil masyado itong agresibo at naghahanap talaga ng makaengkwentro. Malamang sa malamang na ang rason sa nangyari na ito kay Orlando ay epekto na ng ipinagbabawal na bato na kanyang ginagamit noon na siyang nag-iwan ng malaking perwisyo sa kanyang pagkatao. Ikaw, kabisado mo na ba ang taong iyong pakakasalan? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.